Hello, hello sa inyo. So, sa nakalipas na tatlong araw, wala na siyang turab or buhangin. So, tahimik na ang kalangitan. So, ngayon ay nagbabadya na ang ulan. Ibig sabihin, matatapos na ang init. Yung sobrang init, tapos ay tapos na din ang pagbagsak ng turab. Yung buhangin na winawalis ko dyan. Ngayon naman, uulan na. Mga ilang weeks yung ulan, tapos na ang aking paghihirap na pagwawalis ng mga buhangin. So, pag umulan naman yan, araw-araw yung ulan niya. Then, yung na-stuck na buhangin sa second floor, kasi ang second floor namin dito ay walang bubong. Kaya na-stuck siya doon, yung mga buhangin sa taas. So, yun naman ang lilinisin ko. Pag umulan, dito ang daan niyan. Dito ang daan niyan, yung tubig galing taas. So, ayun. Yun din yung aking lilinisin. May buhangin pa rin yung aking lilinisin pagkatapos ng ulan. So, ayan. Sa mga nagtatanong kung ilang buwan ba ang buhangin dito sa lugar ko, dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Ang buhangin dito ay nag-start ay nung Ramadan. So, nag- nag-Ramadan dito ay April hanggang ngayon. Ngayon ay August sixteen. So, ngayon ay uulan na siya. Uulan na siya mga one week or two weeks. So, yun. Pagkatapos ng ulan, iinit lang din siya. Mainit din siya, pero hindi siya kagaya ng dati na sobrang init.
Tamo, umulan dito. Oh, ang daming buhangin. Umapaw ang kanal. Ayan, oh. Hmm? Buhangin. Doon. Tingnan nyo, tingnan nyo ang buhangin dito. Ayan, oh. Ayan. Pasok sa loob ng bahay. Hanggang doon. So, ito na yung result ng baha kahapon. Ayan o. Kapal ng buhangin.